Tao po, deliver! Diyos ko naman. Kuya Dodong!
Hoy, sino ba yan?
Ano ba ito in-order mo?
Ingay-ingay naman.
Ang lalaki na ito!
Hoy, dumating na pala apat yan, nasa iba.
Oh, wait lang!
Hoy, akyat mo na dito. Oh, dahan-dahan, dahan-dahan kayo ma- madamage.
Sabi naman to, ang, ang tataas naman na ito.
Eh, kaya nga dahan-dahanin mo, kay baka masira. Oh, oh, dahan-dahanin.
Ang sikip-sikip pa dito sa inyo.
Sabing dahan-dahanin lang eh. Hindi mo na lang iakyat ang dami pang sinasabi. Oh.
Ano ba ito in-order mo?
Eh, ano yan yung pangporma sa poste?
Ano to?
Pangporma sa poste yan.
Pangporma sa poste.
Oo.
Diyos ko naman. Ba't pinadeliver ko pa yung gato pangporma sa poste? Wala ka bang mason?
Eh, wala yung mason ko eh. Work from home yun eh.
Ayos yung mason mo ah, work from home ah. Ano yan?
Oo.
Habang ginagawa to, nakadikwato, tapos ano, nakatutok sa electric fan.
Ay, malay ko sa kanya.
Diyos ko naman.
Malay ko.
Dapat kumuha ka ng mason, yung malapit lang dito. Hindi yung pinapick up mo pa, layo-layo ng pick up location nito eh.
Ay, sus, parang yan lang. Saan ba yung pick-up location yan?
Dito sa may ano, Boso-Boso, Antipolo, ang taas-taas doon.
Ay, lapit-lapit lang nun.
Mukha akong tanga sa motor, tinan mo, laki-laki nito, lalapad dito oh. Ang lakas ng trip mo eh. Alam mo Kuya Dodong, yung mga may edad na, dapat nagpapakabait na yan.
Ay.
Hindi yung ano, nantitrip ka eh. Nantitrip ka na lang sa buhay mo eh. Wala ka nang ano eh, wala ka na sa katinuan eh. Ang lalaki nito oh.
Ay, nakita ko naman, hindi naman kalakihan yan eh.
Nahi, nakikita mo na yan. Hindi ka na lang magsalita pa, nakikita mo na yan.
Ay, buti nga may trabahong binigay sa'yo. Ay, hindi magpasalamat ka. Hindi yung ganyang ano.
Diyos ko naman kay Dodong, kung sa ibang rider pang ano na ito, ang nag-accept na ito, baka ipalo pa sa'yo ito pagdating dito eh. Ang laki-laki na ito, oh.
Ay. Eh.
Pangporma sa poste. Diyos ko naman, hindi naman yung pinapa-deliver eh. Ginagawa lang yun dito mismo eh.
Eh, anong pakialam mo ba? Ha? Eh, ano mo na lang, tanggalin mo yung plastic.
Tapos utusan mo pa ako magano.
Oh, makikisuyo lang ako. Dandahanin mo yan, ba- ma- ma-damage yan.
Kita mo yan?
Oh.
Oh, ang pangit pa ng pangposte mo eh. Ang pangit ng kahoy na ginamit oh.
Eh, ano naman?
Oh, may anay-anay pa, tapos may mga awang.
Okay na yan. Oh.
Diyos ko kay Dodong, magsasayang ka lang ng pera, yung buhos, lalabas lang yan dito.
Isas.
Bulok-bulok na yung ano, yung pangporma sa poste mo eh.
Hindi ka naman mason, wala ka namang alam dyan eh. Anong pinagsasabi mo?
Oh? Kita mo yan? Isang anay na lang pipirma dito, wala na to eh.
Isang anay, isang anay. Dami mong ano dyan, hindi mo na lang makikisuyo lang tao, lalaitin mo pa eh.
Dapat pag ganyan Kuya Dodong, kumuha ka ng mason, karpentero na malapit sa inyo. Hindi yung ganyan.
Eh, wala nga, mala- malayo nga eh.
Order ka, pamporma sa poste. Ang liit-liit lang na motor ko.
Uy, kasalanan ko ba yun? Eh, sana bumili ka ng malaki. Makikisuyo lang yung tao ba eh.
Alam mo Kuya Dodong, akala ko, akala ko hindi ka na humihingi eh. Kasi ang tagal mong walang order eh. Tapos biglang may maa-accept akong kanto. Gusto naman, pangporma sa poste.
Eh, buti nga, may, may ano kay, may trabahong binigay sa'yo, may pera ka, oh.
Ang laki-laki nito.
Ano na, ano mo?
Pangporma sa poste ba to? Parang paggatong to eh. Ang papangit ng mga kahoy na ginamit eh. Tingnan mo yan oh.
Mga bulok na eh, oh. Ano ba klaseng tao ka mag-isip? Ba't ka ba nagpa, ano? Ba't ka ba nagpa-pick up ng ganito? Ang laki-laki nito.
Eh, eh bukas kasi, kasi nga bukas ay buhos namin sa poste.
Diyos ko naman. Bukas ka na pala magpapabuhos eh.
Oo, eh, kulang ako sa tao eh. Walang tao.
Wala ka sa tao.
Oo.
Eh bukas wala naman akong ano eh. Wala naman akong pasok bukas.
Oo.
Day off ako.
Eh, baka pwede ka.
Baka pwede ako.
Oo, yun, pwede ka.
Magkano araw?
six hundred lang kasama patuka.
six hundred.
Oo, kasama patuka.
Ano pa to ka?
Patuka ba? Pa- Merienda pa, yung pagkain ba?
Ano ko manok?
Kasama yun.
Mga anong oras?
Mga alas siyete.
Alas siyete.
Oo. Pwede ka bukas.
Libre pagkain ha. Libre ano ha. six hundred yan ha.
Libre lahat yan. Libre yan basta ikaw. Ikaw pa ba? Malakas ka sa akin eh. Oh.
Susunod, huwag ka na mag-order ng ganito kalaki ha. Kumuha ka na lang ng mason sa malapit.
Sus, lagay mo na lang yan dyan.
Oh, dito na to. May pako pa oh. Diyos ko naman.
Anak ka ng pu.